Ang kapuso aktres na si Kylie Padilla muli na namang hinangaan at pinusuan ng maraming netizens online sa patuloy nitong pagpapainit at pagpapaseksi ngayon na napansin naman ng publiko dahil sa malaki ang kanyang ipinagbago. Tila hindi na nga mapigilan ang patuloy na pagbabalik alindog ng aktres na si Kylie Padilla kung saan nga ay madalas nitong ibahagi sa kanyang mga social media accounts ang mga pamamaraan nito kung paano ang kanyang mga ginagawa upang mapanatiling fresh, blooming at mapanatili ang kanyang magandang pangangatawan sa ngayon. Madalas nga din itong magbahagi sa kanyang mga social media accounts ng mga larawan at videos na talaga nga namang nag-uumapaw sa kaseksihan na agad ngang umaani ng libo-libong views, heart reactions at positibong komento mula sa mga netizens at mga masusugid na tagahanga niya. Mula nga sa panibago nitong video clip na kanyang ibinahagi sa kanyang Instagram post ay talaga nga namang angat na angat ang maganda nitong pangangatawan na mas lalo pang ang napansin dahil sa simple pero napaka-sexy at dereng nitong suot na black sando. Talaga nga namang pinatunayan lamang ng aktres na si Kylie Padilla na kahit na dumaan siya sa malaking pagsubok sa kanyang buhay nang maghiwalay sila ng kanyang dating asawa at ama ng kanyang mga anak na si Aljur Abrenica ay hindi ito naging hadlang upang mas lalo pa siyang maging matatag, malakas at mas lalong mahalin pa ang kanyang sarili sa pamamagitan ng patuloy pa din na pag-aalaga ng kanyang pangangatawan na isa sa puhunan niya din bilang isang artista. Samantala, narito ang iilang videos ni Kylie Padilla kung saan makikita natin ang talaga nga namang angat na angat na kaseksihan nito, panoorin natin.
Just got into my room.
Anything could have matched up to where we're headed.
Meditation. So we walk very slowly.